Tanggal galing ang sebo at bakterya.
Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste.
Heavy duty linis bawat pahid.
Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.
ACS.
DZXL News, ang himpilan ng RMN. Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Oh, itinanggi na ho ng mga senador ha. Kanina sinabi po ni Senator Erwin Tulfo, mukhang malabo yung may mga nabubuong kudeta sa liderato ng Senado ngayon. Ha? Pati na po si Senator Lacson mismo, siya po'y Senate President pro tempore at ang committee head ng Senate Blue Ribbon Committee. No. Dito po sa usapin ang pagkakaroon ng palitan ng pamumuno sa Senado. Sus, porbida. Ayon po sa senador, walang katotohanan ang nasabing usapin at ito ay luma at ibinabalik na psywar tactic. Okay? Naintindihan ko po ang saloobin ng taong bayan na nais po nilang isalang ho dyan sa Senate, in aid of legislation, sa investigation sa flood control anomaly. Pero meron tinatawag na interparliamentary courtesy. Ipapaliwanag sa atin yan ni Attorney Edward Chico, political analyst. Attorney Ed, good morning.
Magandang umaga po, Sir Aljo, at sa ating pong mga tagapakinig.
Ano ba itong interparliamentary courtesy, sir?
Hindi, wala namang batas ano, na nag-establish nitong tinatawag na interparliamentary courtesy.
Wala batas,
Sa katotohanan, eh, wala kang makikita that this is actually set in stone. Pero dahil ang Kamara at ang Senado halimbawa, supposedly, ay pantay na institusyon, ano, so nagkakaroon sila ng courtesy, na meaning hindi nila pwedeng basta imbitahan ang isang miyembro, ang isang congressman sa Senado and vice versa. Unless, of course, it pertains to matters of public interest among others. But that issue is debatable dahil at the end of the day, wala nang batas. So ang magde-decide niyan, yung mayorya ng Senado o yung mayorya ng Kongreso, when to draw the supposed line. Pero kung ayaw nila, eh wala tayong <laughs> magagawa.
Sa tingin niyo, sir, opinion niyo, kinakailangan ba talagang humarap dyan si dating Speaker Martin Romualdez? Walang problema kay Zaldy Co eh. Kaya lang, wala ho siya dito sa Pilipinas eh. Pwede siyang imbitahan kaagad dyan. Ang problema kasi kay dating Speaker Romualdez.
Pwede ba natin puwersahin?
Kasi iba yung tinitignan sa tinititigan eh, no?
Oh.
So, kung talagang may gigil sa kanya yung mga senador, pwede naman nilang puwersahin yan. They could basically say na although we respect interparliamentary courtesy, this is an issue that involves public interest, an issue that he should be able to clarify because there are certain allegations hurled against him. They can actually do that. Naalala mo nung panahon halimbawa ni Erap, noong impeachment, na talagang kahit sino gusto nilang ipatawag talaga, no? Nung even nung panahon ni Napoles, although wala naman kasi kasamang mga, although hindi naman nangyari yon, pero they're very, very aggressive about it. So pwede rin naman nilang gawin yan eh. So it is basically a numbers game. Kapag yung mayorya halimbawa ng Senado gusto siyang ipatawag, wala naman din siyang magagawa kasi wala ngang batas eh. Yung interparliamentary courtesy, it is something that is done as a matter of practice but not a matter of law.
Oh.
So, nasa Senado talaga yan. Pag hindi siya ipinatawag, ibig sabihin, yung mayorya naniniwala na hindi siya ipatawag, either because sa tingin nila, hindi naman kailangan, dapat galangin yung kanyang karapatan bilang isang kongresista based on interparliamentary courtesy, or baka ayaw din nila na imbitahan siya, baka may mga masabi din siya na hindi niya dapat sabihin at lalo pang lumaki. Kasi ganito lang nga nangyari kay Ping Lacson, hindi ba? Nag-press release siya na halos lahat daw ng kongresista ay ng senador ay merong ano, tawag dito, merong insertion. Kaya nga nung caucus nila nung Monday, eh, ang daming senador na nagalit. Alam mo, interestingly, umatunda lang sa minority bloc nun, si Robin Padilla lang. So, biro mo, ibig sabihin, yung kasamahan mo sa majority nagalit. So these are actually ambivalent, volatile times. Kaya napakahirap talaga kung ano mangyayari, hindi natin ma-predict.
Ito bang pagbibitiw ni Lacson sa Blue Ribbon makabubuti o hindi sa Senado?
Well, hindi siya usapin ng makabubuti o hindi. Dahil sa tingin ko, hindi naman niya gustong umalis. Sino man yung aalis dyan, yan ang pinakamakapangyarihan na komite ng Senado na for the Blue Ribbon Chair. Kaya lang he was forced to. Base doon sa aking mga kaibigan dyan sa Senado, gano'n nga lang nangyari. Nagkaroon ng caucus, maraming disgruntled. At eto na nga, may isang diarista, na may isang reporter, may isang broadcaster rather, na naglabas ng mga pangalan. So ito yung kinakatakot nila eh. So kaya they were actually incensed by that, hindi ba? Pero kung tatanungin mo ko bilang isang individual, si Senator Lacson, maganda naman so far yung paghawak niya ng investigasyon at maayos yung kanyang paglimi ng mga ebidensya lamang. He no longer enjoys the support of his peers in the Senate. Ano, natanggal na siya ng bilang, yun ang problema.
Okay. Sige. Ano naman ang inyong masasabi dito sa sinusulong na isang senador na magkaroon ng snap election? <laughs>
Eh, siyempre, yung ganyan drama lang yan, ano, optics play yan. Yung snap election kasi, wala naman sa batas yan. Yung snap election would presuppose that a lot of people would agree to that, those in governance, wala sa presidente, pababa. Pangatlo, sino naman yung siraulo ang papayag dyan kung ikaw ay nanalo at naupo na? Kasi pagtanggap yan ng failure, which you do not want to admit. Di ba? Panlima, wala pa ingredients para magkaroon ng ganyan. Yung snap election, nangyayari lang yan kapag yung taong bayan galit na galit. Pag sinabi taong bayan, hindi yung usual suspect, hindi yung mga pumupunta sa kagaya nitong Trillion Peso March noong September 21. Taong bayan talaga, yung mga ordinary Filipino, mga fence sitters, napagalit mo sila, no? Either kinalburo mo yung galit kasi nga emotionally driven tayo, o bahagi ng mahabang proseso ng pagka-realize na galit na sila sa korupsyon. Either or, eh dapat merong ganong ingredient for that to happen. Kagaya nung nangyari nung panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, hindi ba? Ang nangyari noon, may public clamor. So he called for a snap election. Kaya nga lang, allegedly it was marred by electoral fraud, nauwi sa EDSA 1. Eh kasi pag nagpa-snap election ka, ibig sabihin, the boat is sinking. Eh who would want to admit that? Ano? Pero siyempre, bahagi ito ng kanyang optics play. Kilala naman si Cayetano sa mga ganyang klase ng gimmick din. Hindi naman bago na yan. At alam din naman natin na pumoposisyon siya para palitan si Tito Sotto. And I would not even be surprised kung mamaya siya na yung magiging Senate President. Kasi may mga maliliit na caucus sila na ginawa sa Senado eh, na parang may mga disgruntled eh. So it's highly possible that he could be the next Senate President.
Okay. Thank you so much, Attorney Edward Chico, political analyst and law professor. Good morning.
Salamat po. Good morning po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Oras, 8:45 ng umaga.
DZXL 558.
That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
ACS. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza.
Narito na ang inyong pagkakataong manalo ng limpak-limpak na papremyo sa ACS Kwarta Extravaganza 2025. Over 5 million in prizes ang ipamimigay nationwide. Tax-free. Kada linggo mula Setyembre, may tsansang magwagi ng cash at gift packs mula sa ACS Manufacturing Corporation at sa RMN at IFM stations nationwide. Patuloy na gamitin ang Pride Detergent para sa tsansang manalo ng cash prize multiplier. Ang 1,500 pesos mo sa weekly draw magiging 3,000 pesos. At ang 100,000 mo sa grand draw ay madodoble sa 200,000 pesos. Para sumali, isulat lamang sa isang malinis na papel ang inyong pangalan, address, contact number at pirmahan. Kasama ang 3 sachets of Pride Powder 40 grams or 1 pouch of Pride Powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams or 1 wrapper of Pride Bar 300.